Breaking news, usap-usapang kasal nina Julia Barretto at Gerald Anderson sa 2026. Umuugong ngayon. Gumulantang sa bansa ang balitang ito matapos pumutok sa social media ngayong umaga. Mabilis na kumalat ang kwento sa bawat sulok ng social media. Naging usap-usapan sa mga palengke, sa usa-usabi, hanggang sa mga opisina at break rooms sa buong bansa. Ang tanong, totoo ba ang magaganap na kasal sa 2026? Sentro ng balita si Julia Barretto, Nay at si Gerald Anderson. Ayon sa mga ulat, mula sa mga mapagkakatiwalaang source na malapit sa dalawa, may napagkasunduang kasal pagdating ng 2026. May petsang tinitingnan sa 2026 habang hinihintay ang kumpirmasyon mula sa kampo ng magkasintahan. Balikan natin ang simula. Nagkatambal sila sa Between Maybes noong 2019. Kinunan sa mga tanawin ng Saga, Japan, doon umusbong ang pagkakakonekta. Sa likod ng kamera, nabuo ang pagkakaibigan. Noon, may kanya-kanyang relasyon, ngunit may natamnam na espesyal na ugnayan. Sa promosyon, kapwa nila pinuri ang isa't isa, hudyat ng paggalang at chemistry. Matapos ang pelikula, sumulpot ang mga usap-usapan ng romansa. Nanahimik sila ng halos 2 taon upang protektahan ang pribadong buhay. Marso 2021, opisyal na pag-amin sa isang one-on-one interview ni Gerald. Mula noon, mas bukas nilang ibinahagi ang biyahe, mga simpleng date at suporta sa isa't isa. Love story na nagsimula sa pelikula, nagpatuloy sa totoong buhay. After 2019, alegasyon ng third party, pinakamalaking pagsubok sa kanilang pangalan. Sumabog matapos ang hiwalayan nina Gerald at Bea Alonzo. Social media naging larangan ng matitinding opinyon. Mabigat ang dinanas ni Julia sa murang edad. Binaha ang kanyang social media ng masasakit na komento. Nanahimik siya, hindi pag-amin kundi pagpapanatili ng dignidad. Sumunod ang patuloy na pagkukumpara sa nakaraan ni Gerald. Hinarap nila ito ng magkakampi, piniling maging masaya at protektahan ang kapayapaan. Sa mga panayam, sa panayam sinarhan ng ingay, pinakinggan ang isa't isa. Pamilya, lalo na si Marjorie Barretto, naging matatag na sandigan, nagpatibay sa relasyon. Guys, kumalat ang balita, nahati ang reaksyon sa showbiz at fandoms. Showbiz may save at pananabik mula sa mga tagahanga. May pag-aalinlangan at tanong din, ngunit nangingibabaw ang mainit na suporta. Para sa Juji fans, katuparan ito ng matagal na dasal. Pamilya, buo ang suporta, isang IG story.
My heart is full. Masaya kami para sa kuya, deserve niyang maging masaya. Showbiz community, mga direktor, co-actors at kaibigan nagpaabot ng pagbati. May ilan pa ring nag-ungkat ng nakaraan. Sana all totoo. Tingnan natin. Duffy of Rai. Gayunman, nananatiling aral. Pwedeng bumangon at magmahal muli. Pinakamalaking usap-usapan, General Santos City ang napiling lugar. Bayan ni Gerald, makahulugang pagbabalik sa pinagmulan. Matatanaw ang Sarangani Bay, romantikong tanawin. Usap-usapan, pribadong resort ng pamilya ni Gerald ang venue. Sunset wedding, taimtim at romantiko. Reception sa malawak na lupain. Posibleng investment site. Tema, Modern Filipiniana, klasiko at makabago. Eksklusibong guest list, pamilya at pinakamalalapit na kaibigan. Petsa, 2026, posibleng Marso o Mayo. Nilalapitan na umano ang mga designer para sa gown ni Julia at barong ni Gerald. Sa Itchka Panayam, natanong si Gerald kung si Julia na ba ang the one. Wala na akong ibang nakikita sa edad kong ito, hindi na ako naglalaro. Kung anuman ang mayroon kami, seryoso at pinoprotektahan ko. Si Julia, he brings out the best in me. With him, I feel safe. I feel calm. At the end of the day, it's my life. I will choose my own happiness. Kaibigan, hindi na pa-cute. Partnership na. Tinutulungan nila ang isa't isa na mag-grow. Si Gerald, mas light ang aura. Si Julia, mas confident at masaya. Si Marjorie Choi, DM. I'm happy my daughter is happy at size. I see how he respects her. Mga pahayag na nagpapakita ng hinog na relasyon, handa sa susunod na hakbang. Habang walang opisyal na kumpirmasyon, malinaw ang direksyon ng kwento. IG feed nila isang visual diary ng koneksyon at araw-araw na pagmamahalan. Iconic magkayakap sa yate. Caption, "My safe place." Mula Europa hanggang Pilipinas, bakasyon na ginawang alaala. Paris photo patungong Eiffel naging viral. Mga simpleng sandali, nagluluto, natutong magbangka, selfie sa sofa. Kapwa cheerleader sa trabaho, patunay ng pundasyong matatag. Well, except ng di modo ng second Tibet, may komplikado, hinusgahan, ngunit nanatiling totoo. Ang 2026, hindi lang showbiz news, kasukdulan ng matagal na paglalakbay. Piniling protektahan ang pag-ibig laban sa ingay ng mundo. Handa sa panghabambuhay na pagsasama, kung matutuloy, isang selebrasyon ng tagumpay. Ano ang susunod na kabanata sa GenSan? Habang nagbibilang ang bayan, umaasa ang marami sa masayang pagtatapos sa tamang panahon. Habang hinihintay ng mundo ang susunod na mangyayari, kina Julia at Gerald may panibagong kabanata na tahimik na nagsisimula. Si Gerald Anderson, na kilala sa pagiging matatag sa pag-ibig at sa kanyang career, ay iniuugnay ngayon sa volleyball star na si Vanie Gandler. Ang social media ay puno ng mga pahiwatig, mga litratong pinagsamahan, mga caption na may misteryo, mga supportive na komento na pinapalitan online. Mabilis na napansin ng mga fans ang lumalaking koneksyon. Ito ba ay simula ng bagong pagkakaibigan o baka naman may mas malalim pa? Ang ilan ay nagtatanong sa timing, nakikita naman ng iba ito bilang bahagi ng paglalakbay ni Gerald patungo sa paggaling at mga bagong simula. Sa showbiz na laging nagbabago, walang nananatiling pareho ng matagal. Habang nagsasara ang mga lumang kabanata, nagsisimula ang mga bagong kwento puno ng pag-asa, posibilidad, mga hindi inaasahang pangyayari. Ngayon, lumipat ang pansin, magtatagpo ba ang landas nina Gerald at Vanie or mananatili lang itong isang mabilis na chismis, siya tanging panahon lang ang makakapagsabi, pero isang bagay ang sigurado, nga mga love story sa showbiz ay hindi talaga natatapos. Manatiling nakatutok. Dahil ang kwento ay patuloy na isinusulat, bagong balita, usap-usapan ngayon ang pagkakalink ni Gerald Anderson kay Vanie Gandler. Maraming netizen ang nagtatanong kung may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa matapos silang mamataan sa ilang pampublikong lugar. Wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang kampo. Ngunit patuloy ang pag-usisa ng publiko. Ayon sa mga source, magkaibigan lamang umano sina Gerald at Vanie. Ngunit poyay may ay la aning sayang Korchim sa history na napapansin ng mga tagahanga. Abangan ang susunod na update sa kanilang kwento.